Dito nga tayo sa kanlurang bahagi ng Luzon at sisilipin natin ang kauna-unahang glass walk sa Pilipinas, ang Miracle Glass Walk sa Monte Maria na matatagpuan mo lang dito sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. So mga Kamindorayon TV, mararanasan nga natin kung paano lumakad sa ibabaw ng glass na ang ilalim nga nito ay bangin. Sobrang taas na nito. Oh.
Ayan, pasilip niyo po muna ng konti sa kanila.
Mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa Calabarzon at pupuntahan natin ang isa sa pinakamagandang magiging tourist attraction ng probinsya ng Batangas. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Hindi natin aakalain na dito sa probinsya ng Batangas ay itinayo ang kauna-unahang glass walk ng Pilipinas na talagang sa ibang bansa mo lang makikita, partikular na sa bansang China. At ito ay isa sa pinapangarap ng bawat Pilipino na mahilig sa adventure ay hindi mo na kailangang gumastos ng malaki para maranasan lang ang ganitong klase ng adventure. Dahil dito lang sa Monte Maria sa Barangay Pinagkilatan, Batangas City ay mararanasan mo na kung paano lumakad sa ibabaw ng glass na tinatawag nilang Miracle Glass Walk. Good morning, ma'am. Mindorayon TV, nais ko po sanang i-vlog itong tinatawag na Miracle Walk dito nga sa Barangay Pagkilatan.
Okay, but you have to be careful muna doon kasi hindi pa siya safe for the public. Kaya papasis na lang namin kayo sa ating OIC. Asan natin OIC, kuya?
Maraming salamat.
Mag-iingat lang kayo doon kasi ongoing yung clearing namin. Kini-clear pa siya.
So nagpapasalamat nga tayo mga Kamindorayon TV dito kay Ma'am Rain at pinayagan tayo mag-vlog kahit hindi pa talaga tapos itong ginagawang konstruksyon na Miracle Walk nga dito sa Monte Maria. Ang kailangan lang daw natin ay mag-ingat dito nga sa loob dahil marami pang bakal ang hindi pa naaayos at may mga harang na open pa sa itaas. At napansin ko agad na itong ating nilalakaran ito ay wala pang hawakan na kapag ka nagkamali ka ay sa baba ka pupulutin. Kamukha nitong bubuhusan nilang ito ng semento, bakal pa talaga. At napakaswerte natin dahil pinayagan tayo na kahit hindi pa tapos ang nasabing Miracle Walk ay pinayagan tayong makapunta at makapag-vlog sa ibabaw nito.
Ito yung sinasabi ni Ma'am Rain kanina na kailangan natin mag-ingat sa itaas dahil hindi pa talaga kumpleto yung pinakangharang dito nga sa may glass na ito. Habang naglalakad ako dito sa ibabaw ng salamin ay grabing kaligayahan ang aking nararamdaman sapagkat napil ko na kung anong experience ang nakikita ko lang sa ibang bansa. Mr. OIC, gaano ka-safe lumakad dito sa Miracle Glass Walk na ito?
Safety po tayo dito. Ang hindi lang po tayo safe yung sarili natin. Kasi kita nyo naman po yung taas ng ilalim. Pero kung gusto nyo talaga makarating doon, di wag na po kayo masyadong tumingin sa baba.
Sa baba.
Pero ito po, napaka-safe po nito.
So,
Tatlong layer po yan. Ayan, makikita nyo po. Oh. Ayan, tatlong layer po. Are, ito.
kung sakali na bibigay yung nasa ibabaw, meron pang dalawa.
Pero yun ay, pero malabo pong bumigay nasa ibabaw.
Pero malabo, no?
Talaga pong napakaano niyan. Yun po isubok na bago po ilagay dito.
Talagang mga Kamindorayon TV, dito mismo sa tabi ng Miracle Glass Walk ay mapapansin mo na na nakalagay ang mga capsule. Ito ay living room para sa mga guests na gustong mag-stay overnight. At kapag ka nandito ka sa Miracle Glass Walk na ito ay makikita mo ang pulo ng Isla Verde, Batangas, ang Puerto Galera ng Oriental Mindoro, at ang isla ng Tingloy, at ang kahabaan ng Mabini, Batangas at mismong pier ng Batangas ay kitang-kita mo rin dito. Kaya sobrang sulit ang mararanasan mo sa lugar na ito.
Napakaganda po.
Sobrang taas na nito, oh.
Ayan, pasilip niyo po muna ng konti sa kanila.
Oh. Ay, grabe.
Ayan.
Andito na tayo sa pinakang dulo na may pinakamataas na parte ng Miracle Glass Walk. Kapag ka malulain ka, huwag ka nang pupunta sa bahaging ito. May napansin pa tayo ditong animoy buwan na kung tawagin nila ay half moon. Maganda raw itong tingnan kapag kagabi dahil ito ay umiilaw. Kamuntik-muntikan nang tumama yung ating drone dito sa pinakang itaas na ito. Maraming nagtatanong kung kailan daw ang opening ng lugar na ito. Mas magandang tanungin natin si Ma'am Rain kung kailan ba talaga ito mag-o-open in public. Panghuling tanong na lang, ma'am, para malaman ng ating mga kababayan na nag-aabang sa Miracle Walk Glass na ito. Kailan ito mag-o-open?
The target's before Christmas.
So ayun mga Kamindorayon TV, ayon nga kay Ma'am Rain ay mag-o-open ang Miracle Glass Walk na ito before Christmas this year. Ibig sabihin bago mag-December.
Ano naman to? Ito sir ay pwede tayo maglakad dyan, yung talagang malakas ang loob. Pero tayo sir, safe naman dahil meron tayong harness.
Ayon dito kay OIC, ang tulay na ito ay hanging bridge na kapag tumulay ka rito, meron namang harness na nakatali sa itaas, pero yung malalakas lang ang loob ang pwedeng-pwede dito. Silipin natin ang plano kung ano pa ang mga itatayo sa lugar na ito. Base sa ating nakitang plano ay mapapabilib ka talaga sa plano ng Monte Maria sapagkat bukod sa Miracle Glass Walk, dahil magkakameron din sila dito ng water park, hindi lang basta water park, isang world-class water park, children's pool, long slide pool, wave pool, at magkakameron din dito ng mga hotel, condo at iba pang nakaka-amaze na tanawin na dito mo lang din makikita sa Monte Maria.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Bago ko nga tapusin ang aking vlog ay nais ko munang pasalamatan sa pangunguna ni Ma'am Reynalyn Roberto, Executive Secretary ni Governor Mandanas, at kay Dexter Arnosa, Assistant ni Martin Ramos, at kay Mr. Jonard Karingal nga, OIC ng Security Guard ng Monte Maria. Shoutout sa inyo at mabuhay tayong lahat.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Mga Kamindorayon TV, malalaman nyo dito sa aking channel at i-update ko kayo kung mag-o-open na ang Miracle Glass Walk dito nga sa Barangay Pagkilatan, Monte Maria, Batangas City.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
Baka meron kang isa shoutout bago tayo matapos dito sa ating vlog.
Ayun sir, ikukuhain ko na sir ang pagkakataon at may authorized nyo sir. Pwedeng pa-shoutout po. Shoutout ko po yung taga Guinayangan, Quezon. Diyan po sa Barangay Sisi at Salakan. Narito po si Jonard Karingal, mga kaibigan. Shoutout po sa
Yun, ang dapat hindi makalimutan.
Mrs. Corazon Karingal at saka po sa anak ko, si Nicole Karingal, si Nadine Karingal at saka po si Jake Marion.
Thank you.
Mga Mindorayon TV, tapos na nga ang ginawa natin pag-explore dito sa tinatawag nilang Miracle Walk dito nga sa may Monte Maria, Barangay Pagkilatan, Batangas City. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass.